Halagang 3,000 lang. <laughs>
Baka maraming pumunta rito, sir. 3,000.
Action 3 sa halagang 3,000 lang, di ba? Ayan na. Binubuksan na.
Unit.
Unit. Siyempre, via home credit ako. Anong pangalan niyo, sir?
Kevin po.
Ah, Kevin. So, pag ano,
Grand Central po, hanapin niya po.
DJI.
DJI. Pangalan niyo, sir?
Ryan po.
Ryan. So, meron na tayong mga gamit sa ride natin ng Maliko.
Extra batteries and charging hub.
Ayun, oh. Yes. Uy, tatlo. Ayan yung unit.
Lagayan ng battery and SD card.
Maganda kasi pag yung combo kasama to, ano.
Pati stick. 1.5 meter stick yan. Extension rod. Ito yung kanyang protective case.
Yun. Yun.
Power button. Long press mo lang. <clears throat> Sir, pa-open po nung...
Okay.
Ay, cut muna yan, sir.
Kasi okay lang, sir. Connecting.
Yun, connected na siya.
Testing sana natin yung record niya ngayon. Papakita ko sana sa'yo kung paano. Nag-invisible kasi ito, sir. Itong stick niya.
Okay.
Nag-invisible yan. Kaso hindi natin matetesting. Wala siyang ano. Ayun, di ba?
Pero meron naman sa dito ano, sa app kung paano setting ko pag gagamitin yung invisible. Lahat naman doon ano.
Wala, oh, pero hindi natin makikita ngayon kasi wala tayong sample video.
Wala akong memory card.
Oh. Pero ayan sana, sir. Di ba kita yung stick dyan, sir? May invisible sana yan. Mapag-record tayo.
Kung may SD card na ako ano.
Ayan, pwede mo na i-remote dyan yan, sir. Kunyari, ibang tao may hawak nito, sir.
Oo.
As long as abot yung Bluetooth, pwede yan. Lipat mo sa video, lipat mo sa photo, ikaw na magpindot. Baguhin mo yung resolution.
Kahit hindi niya alam yung halimbawa may hawak niya, ako na mag-operate dito.
Ikaw na, oh, sir. Iyan na yung pinaka-remote niya, kumbaga.
So try ko mamaya dun kung gumana yung.
Pag ang nilagay mo kasi sa kanya, sir, subok namin dito eh. Pag ang nilagay mo sa kanya yung memory card na pang cellphone po, nagme-memory low speed siya. Ibig sabihin, hindi niya nababasa yung full quality. Gawa ng, hindi pang cellphone kasi yung SD card talaga. Kailangan supported ng ultra high definition po.
So ayun na nga guys. So yung kanina, galing ako ng SM para samahan yung anak ko na bilhan ng sapatos. Napuntahan ko na yung matagal ko nang inaasam-asam. Ang magkaroon ng
Wow.
tarang! Kuha ko ay yung combo. At shoutout pala natin yung nag-assist sa atin kanina sa DJI SM Grand, si Sir Ryan, yun. Sir Ryan ng DJI SM Grand. Thank you sir kanina. At saka yung nag-assist ng sa Home Credit, si Wayne Laurente. At saka si Sir Kevin ng Home Credit. Thank you sir. So yun muna. Babush!